Ayan, cast tayo mga kaisla. Yun. Yun, strike, strike. Mga kaisla. Ayun. Checkered snapper. Ang ating first catch. Panalo. First catch for today. Mga kaisla. Morning. Ang ganda ng panahon. Sana marami tayong mahuli. Ay, matanggal. Ganda ng tama. Yun. Yun. Yun si tatay sa huli. <laughs> Ayun, sumisikat na ang araw habang nagka-cast tayo. Isa palang huli natin. Matumal ang strike. Ayan, strike tayo. Oh, snapper na naman. Checkered snapper mga kaisla. Ayan. Second catch, opo. Snapper ulit. May isda pala. Ayun oh. Pangalawa na natin. <laughs> Si tatay nandun sa likod. <laughs> Op, another cast. Yeah. Wala na nga lang strike. Ubos na ata ng mga anglers dito yung spot nila.
Uhugog ng dami. Kasi pasalubong.
Oh, strike. Ng malaki. Para
Naglalim natin na tuhod na napunta sa.
Strike na naman. Ayun oh, snapper na naman. Malupit sa snapper to ah. Ayun oh. Pangatlo. Sana hindi mabigtal. Yun oh. Good size. <laughs> Oh. Oh. Ganda ng tama. May isda. Yes. Bago. Yes. Uy! Hindi tinamaan. Hindi inabot. Ni strike. Hindi na hook. Ulit. Hindi inulitan. Ayos pala po tatay dito. Maganda pa ni. Ayos naman pala dito.
Ayan, subukan natin kung abot ng 1 kilo. Puro checkered lahat. <laughs> Kaso lang maliliit eh. Dapat lahat ganito. Wala, half kilo lang siguro. 3/4 something. 3/4 nga. Panalo na. Pang-ulam na. Ayan, thank you for watching mga kaisla. Hanggang sa muli. Salamat.